Ay, mao gid ni atong kalingawan. Magkuhag botong. Kay presko man atong lugar. Uy, hawa diha. Psst! Kini gid siya ang kuan ba? Come here. Kini gid siya ang Paragon. Ampo chingalina. Come here. Come here. <laughs> Tapos no, kundi na panguhaon, pila ka buok akong iro. Grabe kadaghan, pero safety ko ay baga. Tanaw nga di ko maupahan. Eh, parang sira man, pero tingnan natin to kung okay to. So diri, grabe ka solim laay or unsa diha. Pero kung imo i-compare po dito nga moadto ko sa Bayugan, grabe po kainit. Igang wa kay outlet. Yeah, boring man ang kinabuhi jud. Sa akong sitwasyon, boring siya. Pero di man siguro ingon nga nag-inusara ko. Daghan may kuan, daghan may mga tao karon nga boring sa kinabuhi bisan pa gani mga kwartahan. So kanya-kanya lang diskarte. Ako, ang akong diskarte is ano eh. Nagoy option nga pwede ko mo laag-laag. Kaya daghang man ko'y maadtuan pero pagbalik same ra gihapon. Malingaw tuod ko pero dili ko productive, wa ko'y production anang adlaw kay biya man ako akong tindahan. Dili daghan may pwede mabuhat. Napagali ko'y gabason diha nga glasses kung tuyoon.
Di pa lang ko ready or sa daghan daghan trabahoon diri. Sa una, nag-wish ko nga nauntay makauban ako ana aside sa family. Tuod man niabot niabot jud sa punto nga naa naay tao nga ni kuan sa ako, ni approach, so nag-uban mi ang nahitabo. Dako hinuon akong problema. Sig adjust. Hantod nakapanaad ko nga mag inusara bitaw. Basta mag-wish ka, moabot siya sa madugay o sa madali. Nya by next time nga balik ang punto nga ikaw na pod, peaceful imong life. At least naa na kay kuan nga mas wise na malikayan ang bad experiences nga imong na experience before. Mao na karon daghan baya pero lahi na ko ron prangkahan. Kay kasagaran sa ako mauban ako mang obligasyon eh. May paywa. Stop record.